And for today's video, ay finally, nandito na kami sa Greenhills ni Nanay. So ayan guys, nandito tayo sa may mga gadget shop. Ito na, this is it. Guys, ito na talaga yun. Ito na. Grabe guys, sobrang tuwa ko ngayon kahit di pa ako nakakabili. Ang dami ko nakikita. Itong si Woody guys, kukunin ko na siya. Kasama ang kanyang jowa si Bo Peep. And then yung maliit din. Si Jessie, pati si Bo Peep. Wala, pero yan, at least magkasama na sila guys.
Wala eh. Yes, thank you.
Yay! Thank you, thank you po.
Ah.
Hi guys! Welcome back to my channel. I am Jet Hilao and for today's video, ay finally, nandito na kami sa Greenhills ni Nanay. Alam nyo lang, grabe, parati ko pinapanood sa YouTube yung mga Green Hills.
Thank you, Mayor Vico.
Uh, thank you Mayor Vico at nakuha ko ng aking uh, scholar allowance at date na ako sa nanay ko this February fifteenth, the day after Valentine. First time ko dito guys na makapunta.
Ewan ko saan kami mapupunta, di ko alam 'to eh.
Oo, oh, ayan, libot-libot lang kami ni nanay. Ayan guys, para kami nasa ibang planeta dito ni nanay. Ito sa Kuwait lang yun, meron Cinnabon. Parang ang social dito guys, akala ko sa Greenhills ay dugyot. Ay, joke lang, baka yung ng luma. Ito yung bago eh. So, ayun guys, eto nakikita ko na to sa vlog. Greenhills walkthrough, nandito na tayo ngayon. Napanood ko, nandito na ako ngayon. Ating mission ni nanay. Kunin ko yung stand na nabili ko dun sa Ayala Mall. Tingnan natin kung anong floor. And guys, nandito na sa may Toy Kingdom. Di ba ang laki? Nakikita ko lang to dati eh. Ngayon nandito na ako live na live. So ayan guys, nandito tayo sa may mga gadget shop. This is it.
Pangalan.
Ay, makikita lang natin sa bungad. Ito guys, parati ko to pinapanood sa Greenhills vlog. Shout out kay Sir J. Pinapanood ko. Ayan guys, oh. Ito na ang view nun kapag hindi nagbablog ang mga vloggers. Ganito mga itsura niya. Tapos meron din sa baba, ang Gian. Mga iba't ibang damit, bags. Sa taas, ito yung mga gadget shop. Ayan guys, meron din pala mga furniture shop dito. Medyo tago lang siya. Third floor, malapit sa may bentahan ng laruan dito. Kung gusto mo yung mga furniture sa mga magaganda niyong bahay, this is the place to be. So, ayan guys, nandito kami sa may bandang looban ng Holy Grail Chapel. Ito yung mga bentahan ng ano, pearls.
Yan eh. Hindi mo parang sa Kuwait oh, nakalagay na Pink Topaz.
No.
Ganyan-ganyan lang dun oh.
Meron pala dito eh.
Natutuwa ang mga mata ko.
Natutuwa daw mga mata ni nanay at ito daw ang kanyang pakay. Itong event na for today's video.
Nagdala ako eh.
Oo.
Mamaya magustuhan ko, di ko mabili.
<laughs> Oo, sayang, nandito naman din, di ba? Ayan guys, nakikita niyo si nanay. Nandyan na naman siya. Ligaw, ligaw, tingin. Kahit saan na siya, patingin, tingin. Pasok muna kami guys dito sa may chapel. Dasal muna kami Nanay, kasi nawawala na kami kanina pa.
A few moments later.
Guys, oh my God, update! Nandito na kami sa Shoppesville Plus ni nanay. Nagdasal muna kami. Thank you, Lord. Binigyan ako ng sign ni Mama Mary. Nandito daw yung address and nahanap namin yung Mako and Ice Toy Shop. Ito na yun.
Ito na yun.
Ikot-ikot lang tayo, guys.
Ayun.
Guys, ito na talaga yun. Ito na. Ito na yung mga hinahanap ko, yung mga hilera ng mga Funko, mga collectible. Meron na ako niyan, guys. So maghahanap na lang tayo dito. one four.
One, four.
one two.
Ah, sige, si Chucky. Ate, may Chucky kayo?
Tignan mo dyan.
Ah, sige.
Kung avid kayong toy collector. Ito na, Greenhills na yun. Bulaga. Ayan guys, may Chucky sa halagang fifteen thousand sa Kuwait, forty-seven K D yan eh. Ayan, nakita ko na siya. Ayun na, maganda yun. Ganda din nakita ko. Ayan na yun. Ayan guys, nandito tayo sa may figurine shop nila. Ang lalaki. Sabi nga ni nanay, ganito daw ang kay Dennis Trillo. Do not touch na si Hook, oh. Galit na galit. Kami guys, grabe. Oh. Wow! Dapat malaki ang space niya para sa bahay niya kung ganyan. So ayun guys, punta tayo sa may big boys.
Oh, sale, set of four. five hundred.
Bale two thousand nine.
Darna.
This Nesbit, Buzz Lightyear. Ayun na yun. two two fifty. Grabe guys, sobrang tuwa ko ngayon kahit di pa ako nakakabili. Sabi ko nakikita. Ito Disney na na ito. Out of the sea. Double natin for today. Ito na, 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 na.
Hmm.
Okay guys, ngayon pasok tayo sa Filbar's. Alam ko dito may mga stock sila eh.
Mm-hmm.
Ayun o. Disney one hundred. Kasi mahal to eh. five fifty na eh. Unboxing mo siya. Update guys! Namali kami ng daan. Chinek muna namin yung dito. Pero ayun, nasa Shoppesville Plus na kami. At nandito daw lahat ng mga keekan, mga gadgets, mga toys, collectibles. So tara na guys, let's go!
Twenty minutes later.
four hundred. Yung may ay, yung may stand, four hundred.
Meron din mga Barbie. Mga collector ng Barbie dyan. Astig tong isa nasa gitna. Oh. Uy.
Last price na yan, discount. Binabaan na niya ng price. Malaki na. Kaya ko lang magkano, fifteen, no?
Charan! May malaki din oh. Mga kaek-ekan.
Ruby yan, wala yung ano.
Gastos yan, scholar. Kaya baliw yan.
O yan guys, ito one five.
Ay, kabawa Tingnan ko po muna.
Siyempre, adi kami sa Shrek.
One. Sana yan.
Si Jessie, five hundred.
Ito muna.
Slight dumi. Ito gusto ni nanay ito, kukunin niya na daw.
Okay.
Oo nga. Si Woody, nawawalang kanyang hat. At din din siya nagtotok. Si Jessie, totok pa rin pero meron na akong ganyan. Ang dami nilang mga kubot dito. Kung collectors kayo, kung nag-go, matutuwa kayo dito for sure. Ayun o, ang lalaki. Si Mike Wazowski, si Buzz. Ayun lang naman ang habol ko. Ano, ang dami guys. Punta kayo dito. Ito si Woody guys, kukunin ko na siya. Kasama ang kanyang jowa si Bo Peep. And then yung maliit din. Kukunin ko na din yan.
Magkano yun? Tama, it's three thousand pa.
two five fifty. So, ayun guys.
Oo, oh, yan, kumi.
Nakabili na nga ako dito.
Wala nakalagay rin.
Shoppesville. Hills dito sa Mako and Ice Toy Shop. Tuwang-tuwa ako, sabi ni nanay. Siyempre, nakabili na ako finally ng Woody. Pati yung jowa niya si Bo Peep. Yes! Ikot pa ulit kami ni nanay. Tignan namin kung anong makikita.
eight thousand eight hundred.
Ang liit.
Ay, sino yun?
Eh, si Boo. Ang dami dito guys. Kompleto. Pangako to na eh, kaya mahal eh.
Ah, pa ako maliliit.
Ayun o. May si Bo Peep po. Ano kaya yun? May Toy Story four pa nga dun. Pasok tayo dito. Guys, ganun din sila. Nagbebenta ng mga figurines. Pasensya na guys kung magulo. Excited kasi ako eh. So yun guys, naglakad-lakad kami ni Nanay. Dito kami sa may collective base. And grabe, may Toy Story din dito. And sa mga gusto ng Genshin dyan, uh, shout out kay Solly. Ayan, meron siya dito two eight si Jean, si Mommy Raiden ay two eight, si Ningguang, ang Traveler one five dito. Traveler na malaki, two thousand, two thousand. Si Hu Tao na sexy ay two thousand.
four fifty.
four fifty, Bubblehead. Okay guys, nandito ako sa may second floor, may collective base. Tignan natin.
So,
Ayan no, magkano yan? one three. Yun na lang na yun, one three si Woody oh.
one three.
Ayun na, may mag-asawa. Guys, magkano? Ayun no. Si Tiffany, pati si Chucky. Tapos meron din dito. Ito na yun. Ay, meron din si Buds. Kami dito. So yun guys, hintay namin si ate na nag-C R <laughs> dito sa may Playbox.
Ay, ganito.
Meron silang Toy Story. Ito ang laki, eight hundred oh.
Oo, oo.
Mabait, mabait si ate, din discountan tayo.
Oo. Madaling kausap yun.
Madali kausap. Tumutunog pa.
Working pa siya, guys. Kaya lang yan, naghapon na siya eh.
Ito naghapon. Ah, diba? Sa Playbox guys, dito sa Green Hills, Shoppesville.
Ganito, oo. Oo. Oo, nakuha namin ng
One, but sa atin discountan tayo, thank you, te.
uh,
At alam niyo mang collector ako ng Toy Story.
uh, mahilig, oo.
Mahirap makakuha eh. Kasi si Woody, si Buzz, nakikita mo pero yung mga jowa nila, si Jessie, pati si Bo Peep.
<laughs> Wala eh.
Kaya at least magkasama na sila guys.
Yes, thank you.
Yay! Thank you! So ayun guys, grabe. I love you, Nay. I love you, Tay. Thank you, Lord. Grabe, blockbuster ako guys. Di ko na lang kung nakamagkano na. Pero I'm so thankful and happy. No? So guys, nakalabas na kami ng Shoppesville. Si Nanay tumitingin din ng blouse pala. Blouse. Ang ganda. three fifty.
Alam si nanay, diet-diet na, sexy na siya ulit.
Ang ganda, oh.
Wow, cream. So yun guys, pumunta kami sa may theater mall, sa V Mall. Wala kami mahanap na camera battery, Nikon. Ang hirap pala. Last stop na namin ni <laughs> nanay dito para may take out siya, may pang remembrance. Uh, sukat lang si nanay dito sa three four one thousand pero parang isa lang yata yung nabebetan niya. So three fifty. Kat nawala-wala na kami ni nanay. Wow!
Ganda, oh.
Ang ganda mo dyan, Nay.
Tuwang-tuwa ang anak ko.
Yes! Laki ko talaga guys. Pa-enjoy pala dito sa Greenhills guys. Pero huwag kayo pupunta dito kung wala kayong handang panggasto. Eh, everywhere you look, the left to the right, up and down. Parang Divisoria pala dito sa Greenhills.
Mm.
Sulit naman guys, ang dami ko naman nakikita.
Nakuha na niya yung gusto niya.
Kung ako nang gusto ko, babalik ulit tayo next time.
Oh, next naman, oh.
Thank you, thank you.
Ayun dami.
Lilibot muna kami ni nanay dito. Na kami, kain muna kami guys.
Tapos punta kami oh.
Oh guys, nandito na kami sa may bagong Greenhills Mall. Tabi-tabi. Converse, Crocs, Traffic, Hush Puppies, Call, Palladium, K-Swiss, Bionic, Merrell, New Era, Guess.
Pumili ka.
Grabe, pumili ka na lang. Para kaming nasa Kuwait ni nanay, no?
Ah, malawak.
Parang Alcott, luwag, aming mga shop-shop.
Walang walang
So, ayun guys, lakad kami ng lakad ni nanay. Dito na kami sa Yaw Yaw. First time namin bibili ni nanay. Libre ko siya. Ang sarap talaga pag sumisweldo. Tinitreat mo mga mahal mo sa buhay.
lang kami, Yowel lang.
Yo, Yoel lang afford namin, one hundred, sulit na ito.
Sarap.
Anong lasa, nay?
Ha?
Pero, no?
Big berry.
Ang sarap, no?
Panalo.
Ang sarap!
Kasi hindi kami bumibili nito, Yowel lang kami.
Yo, walang afford namin ni nanay eh. Thank you, Mayor. Thank you, Tay. Thank you, Nay. Love you.
Eventually.
So yun guys, thank you Lord.
Okay.
Nakasakay kami dito ni nanay sa ano, modern jeepney. Nakaupo na si nanay guys. Nandito na kami sa... So ayun guys, kakauwi lang namin ni nanay. Ito na nga ang aking mga nabili sa Greenhills. Ito si Woody, ang ganda, tumutunog pa pala siya tapos umiikot-ikot yung kanyang kamay, wala nga lang siyang laso. Si Bo Peep naman, syempre ang jowa, pwedeng mawala. Sasalita din siya.
Have you seen my sheep, Billy Goat and Gruff?
Ayan, wala tayong ship mo, <laughs> Bo Peep. In working condition pa naman. Pati nalinis ko sila guys kanina. Binili ko medyo madumi, nilinis ko ng acetone. Na habang nasa bag ko, nagsasalita. Kasama tong si Jessie. O ayan, ang ingay-ingay sa bag ko. So, pinili agad ni nanay kasi ang ganda. Kasakay siya kay ni Bullseye. And syempre ito, Q-Posket. Actually worth nine nine five siya pero nabili lang namin four fifty. So overall yan ang aking nadagdag sa collection. Sobrang saya ko. Salamat kay nanay, kay tatay, at syempre kay Mayor. Success ang aming Greenhills ganap ni nanay. And I hope you enjoyed the video. Don't forget to like, share, subscribe, comment down below, and click the notification icon so you will be updated my latest vlogs. Bye-bye!